Today, ito yung pangatlo na dideliveran ko. Ito ay located sa Horntown, Virginia. So, ito yung papunta dito is about thirteen miles mula sa bahay. At pag pumasok ka nga dito, kailangan mabagal lang ang takbo mo. So, fifteen miles per hour ang nandito. Kasi nga ito ay campground. Bago ka nga makapasok dito ay may security pa. So, sasabihin mo kung saan ka pupunta, anong address ng pupuntahan mo at yung pangalan ng pupuntahan mo. So, eto na nga at nakapasok na tayo. So, eto ang itsura ng campground dito. Eto yung pangalawang beses ako na nakapunta rito. At most na mga bahay dito is maliliit lang. May mga regular na bahay din, pero mostly maliliit lang siya. Tapos may mga sarili silang R V o yung tinatawag na camper. Ah, mamaya, ah, pag nadaanan natin. So, ito yung mga itsura ng bahay. Ayun oh, yung camper. Yung pwede mong dalhin kahit saan. Uy, alam mo, pangarap ko rin magkaroon ng ganyan. Parang masaya magkaroon ng ganyan. Ayan yung mga camper nila. Mga R V. Kasi kapag may ganyan ka, kahit saan ka pumunta, gagasan mo lang yung mga ganyan. So kapag may ganyan ka, kahit hindi ka na magbayad ng hotel, di ba? Yun nga lang, medyo magastos sa gas kapag ganyan. Isa sa mga kababayan ko na si Anna Kirch. So may pinuntahan sila, may ganyan din sila. So ang ginastos nila is about, sabi niya, six hundred dollars. Pero yung layo ng pinto-, pinuntahan nila, so yung papunta eight hours. So I guess yung pabalik is another eight hours. So the total ng sixteen hours drive, six hundred dollars yung nagastos sa gas. Shout out sa'yo, sis! Alam mo dito sa U S, napansin ko lang, halos lahat ay dapat nasa tamang location. Katulad na lang itong mga R V na ito. Talagang may place pa talaga sila kung saan yung mga lahat ng halos lahat ng mga ganito ay nandito sa place na to. Ang galing, no? Tsaka alam mo, dito sa U S, hindi ka makakabili ng, kunwari, bibili ka ng suka, ng bawang. Di ba sa Pinas sanay tayo na kapag bibili lang tayo ng kung ano, eh yung kapitbahay mo may tindahan, diyan ka bibili. Dito sa U S walang ganun. Pupunta ka pa ng grocery store. At ito nga pala yung isa sa mga nagustuhan kong bahay. Ang cute, no? Itong bahay na to ay halos kasing laki lang ng bus.